Kuya, naisip mo na ba paano kaya nagsimula ang mundo?
Good question, Laila. Alam mo ba, makikita natin ang sagot sa Biblia. Sabi sa Genesis, sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa.
Wow, so siya talaga ang gumawa ng lahat?
Oo, at ginawa niya ito step by step, araw-araw. Tara, ikwento ko sa'yo. Noong unang araw, sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga ng liwanag. Tinawag niya itong araw, at ang dilim ay gabi.
Grabe, salita lang nagkaroon na ng liwanag.
Sa ikalawang araw, ginawa niya ang kalangitan para paghiwalayin ang tubig. Sa ikatlong araw, lumitaw ang lupa, dagat, at mga halaman. Sa ikaapat, nilagay niya ang araw, buwan, at mga bituin para bigyan tayo ng oras at panahon.
Kaya pala may araw at gabi.
Tama. Sa ikalimang araw, nilikha niya ang mga isda at ibon. At sa ika-6 na araw, nilikha niya ang mga hayop at syempre, ang tao, lalaki at babae, na ginawa niya ayon sa kanyang larawan.
So, tayo ang espesyal sa lahat ng kanyang nilikha.
Oo, at nang matapos ang lahat, tinawag niya itong napakabuti. At sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos, kaya mayroon tayong araw ng pahinga at pagsamba.
Ang ganda naman. So, ang ibig sabihin, lahat ng bagay ay galing kay God at ginawa niya ito para sa atin.
Exactly, Lila. Ang Diyos ang ating manlilikha at lahat ng ginawa niya ay mabuti. Kaya dapat magpasalamat tayo sa Kanya araw-araw.
Salamat, Lord.